Buksan.
Yan.
Meron pa. Yan, yan, yan.
Yan, Z. Pero pata. Ito. Ay, marami, Noy. Yan oh. Yan ba? Idol, good morning sa inyo. So, ayan. Magpupulot na naman kami ng kalakal. Kasama ang aking partner. Ayan, si Nonoy. Ayan, may dala-dala kaming sako bag para yun ang paglalagyan namin ng kalakal.
Doon tayo tingnan natin.
Oo.
Dito tayo nakapunta dito.
Dito naman kami sa way na to. Maghanap tayo sa gilid-gilid ng mga kalakal dyan. Mga bote at saka mga inkan. Para may pangbili ulit tayo ng pangulam. Saan mo, Noy? Ano kaya to? Idol, basura. Ay, puro karton ang laman, Noy. Wala, Noy. Puro karton. Let's go. Hindi pala uso dito ang ano. Dapat talaga dun tayo sa kwan.
Ah, may train. Kaya pala nagbantay si Manong doon.
Sabi sa'yo, may daladaanan tayong train eh. Ay, pagkain baboy.
Ito, karton.
Puro karton nga, no? Ayun, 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 isa, isa. Ito, ito. Ayan, oh, mga kaurag, oh. Z.
Ayan, nakaisa tayo.
Z. Ayan, mga kaurag, nakatatlo kami dito ni Nonoy. Ayan, tatlo. Bali, nakakaapat na kami. Okay. One down. Inkan. Nice one. Ayan ang mga idol, oh. May letter Z. Right. Ayan oh, meron oh. Dalawa. Pepsi. Ayan oh. Kunin mo na. Meron pa isa. Ito.
Hindi na buksan.
Ayan.
Meron pa. Yan, yan, yan.
Ayan, Z. Meron pa ata. Ito. Ay, marami, Noy. Yan oh. Yan, marami. Oh. Kunin mo. Hindi yata mabubuksan eh. Marami pa. Ay, ink, ano yung iba? Ito, may malaki, Noy. Yan, Noy, oh.
So yun lang mga kaurag, wala na. Kailan na tayo, Noy?
Dami na.
Kadami na. Puno, medyo puno na yung basket namin mga kaurag. Oh. Ay, sorry.
Sorry. Hello, baby.
Ayan. Medyo nakarami-rami na kami. Patingin na, Noy.
Dami na.
Ano, medyo
Wala na.
marami-rami na. Wala na, Noy. Nakaisa.
Kaisa kami.
Dagdag, dagdag. So ayan mga kaurag. O, pauwi na kami. Ayan na, nakarami na kaming napulot. Puno na yung aming basket. Ayan. Ayan ang ating hustler.
Ating apple, walang bunga. Naubos na.
Ayan, pauwi na kami mga kaurag. Ayan. <laughs> Thank you for watching. Bye bye and God bless. Ayan na mga kaurag. So, ito na yung naipon namin ng mga bote. Medyo marami-rami na rin yan. O, makakabili na naman kami ng bigas at saka pang-ulam. O, tiyaga-tiyaga lang sa pag-ipon. Ayun, bye bye.